Okay mga kababayan, magandang gabi po. Magandang gabi pong muli. Pasensya na po, medyo mababa ang ating energy sa ngayon. Talagang may sakit po ako. Ay, parang, ang ano ko parang yung dating nararamdaman ko pag ako may pneumonia. Pero wag naman sana. Kasi actually, after all, mayroon akong anti-pneumonia vaccine for life. Kaya siguro ko naman eh, hindi naman to. Kasi, di ba, nabalitaan nyo ba yung bagong pneumonia epidemic sa China na tila yata ano eh, lumabas na sa China, nasa ibang bansa na. Naku, wag naman po sana no, na maulit yung pandemic natin. Hindi pa nga po tayo nakakabawi lahat, di po ba? <clears throat> Ako, nagkandalugi-lugi yung aking business eh. Hindi na ako nakabawi. Talagang nasara. Pero hindi naman po yun ang pag-uusapan natin. Kung bakit kasi. Alam mo, kung ako ang Pangulo, isasara ko ang mga airport at daungan. Hindi ko papapasukin ang mga galing China. Pero, violation of human rights kaya yun? Yung isa-shut out mo yung mga galing doon sa isang particular place. Ewan lang. Eh, bakit? Kung if you're only protecting your own country and your own people, by all means, you have to do whatever it takes, di ba? Pero hindi naman po yan ang pag-uusapan natin ngayon. <clears throat> Ang pag-usapan po natin ngayon ay itong unang kauna-unahang hearing doon sa kaso na final ni Congresswoman France Castro against the former president, Digong Duterte. At ano po ang nangyari? Well, yung iba po, some were expecting a showdown between supporters of Tatay Digong and supporters of France Castro, yung mga mahilig mag rally.
Pero, oh, may dumating. Siguro nakita niyo. May dumating naman. Yung sa side ni France Castro, medyo marami-rami, ano? Pero yung mga supporters ni, tawagin na natin mga DDS, kasi mga Duterte supporters eh. Mga mabilang mo lang sa ano eh, sa kamay. Ah, hanggang paa naman siguro. Ewan ko ba? Ewan ko ba dyan sa mga taong yan? Bakit hanggang ngayon? Hindi ko po talaga mga kababayan maintindihan itong mga Pilipino na hanggang ngayon, bilib na bilib po sa mga Duterte. Parang, hindi naman tayo maniwala na hindi nila alam yung nangyayari sa West Philippine Sea. Di ba? Anyway, so ito nga po, yung unang hearing, eh, inisnab ni Tatay Diggs, no? No show. Hindi po sumipot. Kaya disappointed si France Castro. Kasi actually, she was looking forward to it, to the face-to-face, face-off. Kaya nabigo siya kasi hindi, wa show. Hindi dumating. Now, actually, according to law, hindi naman ako lawyer. Narinig ko sa ilang lawyers na hindi naman daw kailangang mag-appear si Tatay Digong nyo. Pwede naman daw na lawyer lang ang mag-appear. Kaya kumbaga, yung no-show niya, eh, forgivable. Kasi, anyway, yung initial ano pa lang yan eh, first hearing. So, ano siya, medyo mapapatawad siya. Pero, according to some, parang ito po ay isang pambabastos sa ating hukuman. And I also agree. Kasi, di ba dapat kapag nakademanda ka eh, kung talagang ikaw ay with clean hands, hindi ka matatakot na mag-appear before the court. At yan ay isang pagpapatunay na ikaw ay guiltless. Also, yan po ay isang paggalang. Paggalang sa court, sa hustisya, sa justice system.
Kahit sabihin pa na oo, okay lang na hindi sumipot, pero kung ikaw ay isang responsible person, to think na si Mr. Duterte is a lawyer himself and a prosecutor before. So he knows the law. He should, of all people, he should understand and know the law, the consequences of the actions. Pero ito, ano po kayang gusto niyang ipakita dito? Sa tingin ko lang po sa tingin ko lang, gusto lang niyang mang-asar na hindi siya mapipilit at si France Castro lang yan. It's nothing. Ano ba naman yan? Wala yan, si France. Tapos siguro iniisip niya, that's a very petty case. Kasi nga, pero, petty case ba yun? Small case ba yun? Kasi grave threat yun eh. Grave threat. Although, magaan lang ang parusa. 6 months, kulong. Ngayon, isang dating pangulo, isang abogado, isang dating piskal ba o prosecutor? Anong pagkakaiba, mga kababayan? Tapos, ganito, nung siya ang nademanda, didedmahin niya, iisnabin. Anong pakahulugan niya doon? Di ba parang baliwala sa kanya yung inihaing kaso. Baliwala sa kanya yan. Ano ba naman yan? Okay lang yun. Hindi ko isiputin. Si France lang yan eh. Ay, aray ko. May lamok. Sakit. Kasi laging maulan. Pero kung titignan po nating maigi, parang ito ay pambubuli. This is a way of bullying.
Sino binubuli niya? Hindi lang naman si France Castro, kundi yung korte mismo. Di ba? Pagpapakita po ito ng kawalang galang. Kawalang galang sa batas. Dahil ito pong kaso, eh, ito ay paglabag sa batas eh. Di ba? Kaya ka dinimanda kasi may nilabag kang batas. Kumbaga, binabastos niya yung batas. At binabastos niya yung ating justice system. Tingnan niyo mga kababayan. Pauna pa lang to ha. Ito ay isang simpleng kaso lamang po. Simpleng kaso. Pero hindi niya sinipot. Hindi niya pinansin. Inisnab niya. Dinedma. What more? Kung yung mabigat na kaso na sa ICC. Baka ang gawin niya ni lumipad na yan papuntang Beijing. Tumakas. Pero pag tumakas yan, sigurado, may mga uutusan niya na magpapadistab. Well, ano ko lang yun? Wild imagination. <coughs> Di ba po, mga kababayan, ito po ay isang uri ng pambabastos. Pagwawalang bahala. Ano kaya ang gagawin niya kung yung ICC na mismo? Akala ko ba, Mr. Duterte, payag kayo na payag kayong kasuhan basta ang maglilitis sa inyo eh Philippine Court. Philippine Court, haharap kayo. Pero bakit ito? Philippine Court ito eh. Kumbaga, this is the acid test po, mga kababayan. Dito natin makikita kung gaano po kabastos at kayabang itong taong ito. Pero, gaya na nga ng sabi na una pa lang naman to. So, obserbahan po natin sa mga susunod. Yung pangalawa, pangatlo, kung ilang beses ba niyang iisnabin itong pagtawag sa kanya ng korte. Kapag sa pangalawa, pangatlo, ay talagang ano siya, Binubuli na talaga niya yung Philippine Court. Sana patunayan ni Mr. Duterte na kaya niyang humarap sa obligasyon. Obligasyon po yan eh. Mayroon kang nilabag eh. Mayroon kang inapi na tao. Kaya hindi ba dapat na harapin mo yung responsibility mo? Panagutan yung dapat panagutan. Hindi po natin mawari, mga kababayan, kung ano ang mangyayari kapag ang ICC ay tuluyan ng papasukin dito. Magkakagulo kaya? Kasi ang tingin ko po para hindi sila papayag na sila ay makulong or maimbestigahan man lang. Kasi parang napaka-ano ito sa kanila eh. Nakakahiya. Yung parang hindi nila matatanggap na madungisan ang kanilang reputasyon. Ito ay parang sa feel nila para itong isa insulto. Insulto sa kanila. Kaya mag-abang po tayo mga kababayan. Kasi nakasalalay po dito ang national security natin, ang ating freedom. Medyo sa mga kinikilos po nila na parang kahit na mayroon silang problemang malaki, mayroon silang mga kaso. Kahit si Sara Duterte, di ba may kaso din? Dalawa na nga ata eh. Humaharap sila sa mga kaso pero mayroon pa rin silang guts na magyabang. Di ba? Magyabang at mang-isnab. Grabe ano? Grabe itong mga taong to. Hindi po kahanga-hanga na klaseng mga tao. Nakakasuklam. Nakakasuka na klaseng tao. Okay mga kababayan, pahingahan ko muna ang aking, nauubo na kasi ako kaya gusto ko nang magpaalam. Paalam na muna po sa ngayon and maraming salamat sa panonood. Magkita-kita po tayong muli sa susunod na video. Okay? Peace!